ano eh, sa yung normal na hopya na nakakain, di ba? Pero alam niyo ba yung hopya maraming klase? Merong hopya na medyo cookie ang dating. No? Merong hopya na ah, parang may may characters. So it's very different, iba-ibang dough, iba-ibang ano.
Ah, talaga.
Kasi ang hopya simple lang naman eh. It's a dough na merong filling sa loob.
Any dough.
May, may ho- ganito rin ang hopia.
Ah, iba. Mer meron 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 tayong mga similarities, meron tayong mga ano. Kasi ang hopya sa kanila very simple lang eh, na tipong ah, flaky dough na merong mung bean filling. So ganun lang kasimple sa kanila. So actually para sa akin mas evolved pa nga dito sa atin. Mas marami tayong ah, iba't
Sarap nga.
Mm, sobra.
ibang evolution.
Mm.
Develop ng, di ba? I mean, magkakapatid.
Mm.
Eh, parang lahat ngayon naglalagay na, gumagawa na ng hopyang ube, di ba? And you started it.
So it's actually, alam nyo, sabi nga namin, um, ano tawag doon? Yung, yung mas maganda ng kinokopya ka. Diba?
Yeah, oo.
Kaysa ikaw yung kumokopya. At saka, it's a form of flattery eh. Diba? Yung kopyahin ka.
Yeah, the highest form of that.
Imitation.
So, yeah, imitation is the highest form of flattery.
Ah,
Kasi, at least nakita natin, yung efforts natin to market, to to create a, a very good product is, kumbaga, na, na, well-received ng public. So, so yun ang, yun ang lagi namin goal is, lagi, lagi, lagi tayo merong bagong something na mapapatikim na gugustuhin at mamahalin ng tao.
Sir, after last year, di ba naglabas kayo ng, ng sisig? Ganun ba nangyari? May mga nangopya na rin ba kayo ng mga ganun?
So far, ang sisig wala pa, pero yung ibang products meron.
Ah.
Pero it's, it's, it's okay. Okay lang yon. Ang importante sa atin is nakapagbigay tayo ng additional choices dun sa ating mga consumers.
But that was just last year, sisig.
Yes.
For a limited time.
No, it's it, nangyari, uh, ni, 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 nirelease natin siya na oh, on the Hopia.
On the Hopia Day.
Hindi, pinatikim natin siya ng Hopia Day and I think we released five.
Yeah.
Oh yeah, five yun.
Yeah.
Kamote, uh, strawberry,
Strawberry. Wow.
strawberry
Yeah.
uh, yeah, may strawberry, mango, coffee, tsaka yung sisig.
kopya?
And then yung nagpaboto tayo eh, yung sisig got the highest number of votes.
Yeah. Overwhelming.
Talaga?
Hindi ba mahirap?
So,
Hindi nasisira eh.
ah, ang ano naman natin, ang shelf life ng product natin maiksi lang eh, seven days lang. five to seven days lang.
So this year, anong, anong i-offer nyo na bago?
This year, meron tayong bago, yung um, pineapple cake na merong salted duck egg sa loob, no? No, itlog na maalat. Tapos meron tayong uh, hopya na maha blanca.
Sarap.
Tapos, syempre gusto natin merong medyo kakaiba. Meron tayong uh, ano, chili mansi na hopya. <laughs> So, Yun.
Three months pero that's a limited time lang.
Uh,
Oo, yun yung papa-taste, 'di ba?
ano lang yan, papa, papatikim lang muna natin yan sa sa National Hopia Day.
Yeah.
Yun sa last, sa three days na yon. So kung ano yung magugustuhan nung, nung, nung tao, yun yung next na i-release natin.
Tao. Ah.